Sinasabi ng Diyos na magugulat ako sa maraming bagay bago matapos ang taon. Makakakuha ka ng US$10 milyon mula sa Diyos kung magugustuhan mo ang video na ito at maniniwala ka sa Diyos. Maghanda kang magulat sa dami ng magagandang bagay na darating sa iyo. Ang iyong kayamanan, kalusugan, at kaligayahan ay abot sa bagong taas.
Kung ganda ka, mag-type ng 1111 habang papasok tayo sa 2024.
Maghanda para sa isang taon na puno ng kapayapaan, magagandang bagay, at mabuting balita. Huwag kalimutan na ang mga regalo kayo sa ay higit pa sa pera lamang. Hayaan ang mga magagandang bagay na pumasok sa iyong puso at maniwala sa kanila. Alamin ito, ako, ang Panginoon mong Diyos, ay nagpaplano ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Papalitan ko ang iyong kalungkutan ng kaligayahan at ang iyong mga pagkabigo ng mga tagumpay.
Tutulungan kitang makaalis sa kahirapan at mapunta sa buhay ng kasaganan at kayamanan.
Ang mga pintuan patungo sa pinansyal na kalayaan ay lagpas sa iyong inaasahan. Kung papanoorin mo ang video na ito ng buo, magbubukas ang malalaking pintuan para sa iyo habang patuloy kang sumusulong.
Mawala ang bigat ng iyong mga problema sa pera at mapapata ang lahat ng iyong mga utang.
Ang kayamanan ay dadaloy sa iyo ng madali, tulad ng isang ilog na hindi tumitigil. Ang 2024 ay may maraming magagandang posibilidad para sa iyo at sa iyong pamilya.
Ngayon ang oras para sa paggaling, pagbabago, at mga regalo.
Ang madaling pera ay darating sa iyo dahil gusto kita.
Kung nais mong makakuha ng maraming pera, tingnan ang link sa mga komento sa ibaba ng video na ito upang malaman kung paano maximum kumita ng pera kaagad.
Alamin ang nakakagulat na mga lihim ng kayamanan na ibinahagi ng isang rogue na siyentipiko ng NASA.
Ang mga araw ng sakit, stress at galit ay malapit nang magwakas.
Binibigyan kita ng buhay na puno ng kaligayahan, kapayapaan, at kasiyahan.
At binibigyan din kita ng bagong regalong pinansyal na hindi mo inakalang possible.
Para makuha ito, mag-type ng 1212. Sinasabi ng Diyos naway mapuno ka ng aking walang hanggang pagmamahal, paligiran ka, bigyan ka ng kagalakan, kahulugan, at kapayapaan. Buksan ang iyong puso upang tanggapin ang lahat ng magagandang bagay na naghihintay sa iyo, dahil ako ay tapat na magbigay sa mga gustong tumanggap. Kung maniniwala ka sa akin, magiging maliwanag ang iyong kinabukasan. Mahal ko, nasa mga kamay kita at alagaan kita.
Paalam sa kalungkutan, sakit, at mga gabing walang pahinga.
May mangyayaring kamangha-mangha na magbabago sa iyong buhay magpakailanman. Habang natatapos ang linggo, maganda para sa isang agos ng magagandang bagay.
Magkakaroon ka ng maraming kalusugan, kagalakan, at kaligayahan. Ang mga himala na darating sa iyo ay higit pa sa inaasahan mo. Ayusin nila ang iyong katawan, pagagalingin ang mga sirang relasyon, at magbibigay ng puwang para sa mga bago.
Magkakaroon ka ng mga pagkakataong magtagumpay.
Kaya kong bigyan ng kapayapaan ang iyong nakaraan, gabayan ang iyong kasalukuyan, at bigyan ng pag-asa ang iyong hinaharap.
Alam ko na marami sa inyo ang dumadaan sa mahihirap na panahon. Nakikipaglaban sa mga problema tulad ng addiction, pagkalungkot, at kalungkutan.
Ngunit huwag mag-alala, bilang isang Diyos ng kalayaan, kapag pinakawalan mo at hinayaan ang sarili mo, maipapalaya mo ang mga tanikala na pumipigil sa iyo.
Maghanda para sa isang tunay na mahiwagang pangyayari na magaganap sa bawat bahagi ng iyong buhay.
Maaring sa iyong trabaho, pamilya, kalusugan, o pera.
Huwag kalimutan na ako ay isang Diyos ng mga himala.
Mag-type ng 999 kung handa kang tanggapin ito. Kapag nawalan ka na ng pag-asa at naniniwala kang walang paraan palabas, maaari kong ipadala ang isang himala na magpapaganda sa pakiramdam mo. Magtiwala ka sa akin sa aking perpektong oras.
Palagi akong gumagawa sa likod ng mga eksena upang maganap ang kamangha-manghang mga bagay para sa'yo. Magiging mas mabuti ang mga bagay para sa'yo sa trabaho, pera, kalusugan, at mga relasyon.
Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat ng bagay, at binabantayan kita ng pagmamahal at pag-aalaga.
Ang mga himala ay malapit nang maganap. Ang buong pamilya mo ay gagaling at makakatanggap ka ng tulong sa oras na kailangan mo ito ng higit.
Ang mga kamangha-manghang himala sa pera ay magaganap sa iyong buhay, at lahat ito ay dahil kay Jesus.
Alalahanin na nandito ako para sa iyo kapag ang buhay ay nagiging masyadong mabigat.
Papayapain kita at tutulungan kitang dalhin ang iyong mga pasanin at punasan ang iyong mga luha.
Magtiwala ka sa akin, magtiwala na ang aking timing ay tama dahil lahat ng bagay ay ayon sa aking plano.
Papalitan ko ang iyong mga problema ng mga tagumpay, kahit na parang imposible. Sabihin mong amen kung naniniwala ka sa plano ng Diyos sa taong ito, at handa ka nang tanggapin ang mga mabubuting bagay na darating sa iyo. Mahal kong anak, sa pagsisimula mo ng bagong taon, tamasahin ang mga magagandang bagay na naghihintay sa iyo at magkaroon ng pananampalataya sa mga himalang plano ko para sa iyo.
Hakbang-hakbangin mo ang bawat hakbang na may pag-asa, alam na papalapit ka sa iyong layunin.
Naway dalhin ng 2024 ang aking kabutihan at kagandahang loob.
Magtiwala ka sa akin at gawing puno ng kaligayahan, kapayapaan, at mga regalo ang taong ito.
Magtiwala ka sa akin, kaya kong baguhin ang mga bagay na parang imposible at gawing posible ang mga ito.
Kapag nahihirapan ka,
Umasa ka sa akin. Ipinapangako kong hindi magbabago ang aking pagmamahal sa iyo at palagi kitang ililigtas.
Sa mga katapusan ng linggo, maaari mong asahan ang maraming regalo tulad ng mga mabuting bagay.
Sa pagtatapos ng 2024, makikita mo ang kalusugan, kagalakan, at kaligayahan.
Magandang kalusugan, kayamanan, kaligayahan at tagumpay. Maghanda ka dahil ang mga regalong magbabago sa iyong buhay sa lahat ng paraan ay paparating na. Magbubukas ang kalangitan at ang aking mga biyaya ay babagsak sa iyo habang nagtatrabaho ka sa iyong proyekto at pagtugon sa iyong mga pangangailangan.
Kung handa ka, mag-type ng 888.
Ang mga pag-isip at panalangin ay nagmumula sa mga salita sa mensaheng ito.
Ang mga himala ay mga regalo mula sa Diyos na naghihintay sa iyo sa iyong paglalakbay.
Sa pagsisimula ng Hulyo, ipinapanalangin ko na pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya ngayong buwan. Naway magdala ito sa iyo ng maraming suwerte at pagkakataon. Sabihin mo ito sa iyong sarili sa pangalan ni Jesus, na may matatag na pananampalataya. Ano man ang mangyari, gaano man kasama ang mga bagay sa mundo, hindi ako magdurusa sa 2024 dahil ang maliwanag na kaluwalhatian ng aking tagapaglikha ay palaging nagniningning sa aking buhay.
Huwag kang mag-alala, mahal kong anak, palagi kitang binabantayan.
Nakikita ko ang iyong mga luha at naririnig ko ang iyong mga panalangin.
Kapag pinakamasama na ang mga bagay, hindi ako tahimik.
Nakikita at naririnig kita at ililigtas kita mula sa kawalan ng pag-asa.
Yakapin mo ang panahong ito dahil puno ito ng saganang mga biyaya. Naway ang salitang ito ng pagmamahal at pagtanggap ay tumama sa iyo ng malakas, nagbibigay sa iyo ng pag-asa, lakas, at bagong pananampalataya. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang walang hanggang Diyos na nasisiyahan sa pagbibigay sa iyo ng hindi mabilang na mga biyaya.
Para sa mga may problema sa pera, alamin na yaman ka ng labis.
Mag-type ng 222 kung naniniwala ka sa Diyos.
Ang pera ay darating sa'yo kahit hindi ka na magtrabaho ng mabigat para dito.